Marami pang Lucky Me?
Yes.
Meron pang 48.
Bibili sana. Pag naubos, bibili na ako.
Pag may tindahan, no?
Kaya nila pag ano, tinda ka ng jampong yan.
Ako bibili, pero yung bata.
Inubos ko na ang Lucky Me dito sa may Umboy.
Pag may tira magnegosyo tayo,
Alam niyo sa TikTok, alam niyo sa TikTok, yung ano, yung tinatago na yung bigas. Tapos yung babae inaano niya.
Ay, yung inaano.
Oo, yung babae.
Kamukha mo nga yun na.
Diba, maganda naman
Maganda yun eh, di ba?
Kamukha, hindi kamukha ni Jessa. Tingnan mo.
Oo nga, nakawigin niya.
Yung bigas, hawig.
Magi, parang si Lee Min Ho.
Parang si ano, yung sa ano, Encantadia.
Ganda ng bigas, oo.
Ganda ng bigas para
Ay.
Hindi, ang pangit ng bigas.
Parang ano, LFA.
Mukhang masarap i-fried rice ang NFA.
Oo nga.
Diba, RM?
Yun naman pinapamili ko mga ayuda, gusto ko kay Argel eh.
Ayan, mga ayuda.
Ito yung sa amin, may Lucky Me eh.
Pero pang spam, no?
Lalabas ang spam.
Ilabas ang spam.
Oh, basta gagamitin nyo lang yung code na ano.
Kailangan may code ka nun.
Yung sa Starbucks, di ka makaka-CR pag walang ano, Walang code.
Pasensya na.
Nang, ano, kukunin mo yung damit mo, Nang? Papasok ko yung bukas ni Bimbo.
Ano yan?
Yung jersey niya.
Ba't di niya na ba yan?
Ay, te.
Pati din kay Jan Jan.
Bahala ka, sinasabi ko.
Yung pa man din dapat suot bukas.
Jersey natin bukas suot.
Ano ba jersey? Sa Umboy Cup?
Ay, zombie ka.
Ah.
Papasok na bukas ni Bimbo yun.
Kahit, dapat kahit anong Umboy Cup.